Mipagula karon og abiso ang buhatan sa Land Transportation Office may kalabutan sa mga nanag-iya og behikulo nga wala ma-update ang ownership o ma-change ang ownership sa ilang unit human mabaligya o mahatag ngadto sa uban nga gikinahanglang ma-update na o maipahibalo ngadto sa buhatan sa LTO. Kini human nga adunay pipila ka motorista ang naisyuhan og show cause order tungod sa nalambigit sa road rage o iligal nga kalihukan ang ilang unit bisan dili pa sila ang nagmaneho. Hinuon, diri sa GenSan, matod ni Moamar Madid, licensing officer sa LTO, wala pa sila'y naisyuhan sa nasangpit apan dili na sumala pa hulaton una asikasuhon ang pagbag-o sa ilang ownership, ilabi na sa mga nagapalit og second-hand unit.
New owner, yung bagong bili, mga second hand. Actually, nangyayari ito dahil sa mga second hand owner. Kasi kung sa first owner po is nangyayari, binabayad po nila is deed of sale with assumption of mortgage. Yan po yung ginagawa pag galing kasa or galing bank tapos lipat sa bagong may-ari, dalawang beses na benta. So mas pag mga second hand car po, ang gawin nila, ilipat na po sa bagong may-ari po. Para safe po sila.
Gipasabot sa LTO kung malambigit ang ilang behikulo sa mga nahisgutan ug ang ilang pangalan sa registration data, pwede silang gukdon sa otoridad. Kini sab ang ginalikayan sa pipila ka motorista sama ni John Grisha nga dayong giasikaso ang rekisito sa iyang behikulo.
Oo, sa kuha man gyud na. Ako gyud ang pangalan. So pagpalit nako, ako gyud na antod nga na kuha na ko franchise, ako gyud na. Kung mopalit kag unit, dapat i-transfer yung pangalan. Pag nay krimen nga mahitabo, nay ano, matrace na yun nimo nga ang plate number pod sa motor kinahanglan imo pod. Ikaw tag-iya para dili kayo libog sa LTO o sa mga kapulisan. Kay namo gyud uban nga dili ilahang pangalan, lahi pod ang driver. Unya dili na sila mo angkon ba.
Ikaw nag-drive, imo gyud unit, imo gyud ang pangalan. Kay kung ang isa mo kana kanang ginabaligya man gud, malis na sila pa kanang pa-transfer sa pangalan. Mo nang kung naay mga remalaso, kaluoy katong nagbaligya nga wala gi-transfer ang pangalan. Para limpyo po siya nga kuan, tagiya, bago niya ibaligya, gi-transfer sa pangalan para maghimo man siya krimen tong nagpalit, wala nilabot tong nakakuan.
Dugang pa ni Madid alang ngadto sa mga nagaparenta o klase-klase sa behikulo. Siguruhon sumala pang kumpleto ang dokumento sa mirent kanila. Gumikan ugaling lambigit ang ilang unit sa iligal nga aktibidad. Bisan pa sa bangga, sila sumala pang adunay responsibilidad niini. Ingon man mga biktima sa carnapping o motor mapping nga ilayong i-report sa otoridad o duol nga LTO office aron malikay nga lambigit ang ilang pangalan sa mga iligal nga nahisgutan.
Humingi po sila ng proper na dokumento kung sino po yung paparentahan nila.
Kaya nga yung mga highway patrol natin is nanguhuli about dyan kasi ini-implement po nila yan. Yung RA 6539, anti-carnapping law.
InTheHeartOfChangingLives, kini si Russell Jean Mantile. Brigada News.